Sobrang bilis ng panahon. Akalain mo yun, March na naman, kasabay nito ang paglabas ng Starlight Skin Ixia, kaya tuturuan kita kung paano gamitin ng tama ang hero na ito. Dapat mo tandaan na hindi gumagana ang lifesteal sa basic attack ni Ixia, kaya hindi mo kailangan ng mga items na may lifesteal, sa halip ay penetration at life drain, at hindi rin gumagana ang critical sa kanyang passive. Ang passive nga pala ni Ixia ay H P recovery at marami ang napagkakamala nito na lifesteal, which is mali. Gamitin mo ang emblem na assassin upang ma-maximize ang iyong damage, Thrill para sa adaptive attack, Tenacity para medyo makunat at Quantum Charge para sa additional movement speed. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.